What's up mga kaparekoys? Welcome back to my channel. So ngayon mga kaparekoys, naghahanap naman ako ngayon ng makakainan dito sa Boracay. Tara, samahan nyo ako. Let's go! So habang naglalakad ako mga kaparekoys, meron akong nakita na kainan. So yun mga kaparekoys, kung nakikita nyo, para siyang Italian food mga kaparekoys. May mga pasta, may mga pizza, at marami pang iba na pwedeng pagpilian. So yan mga kaparekoys, kung nakikita nyo, iba't ibang klase ng mga pagkain yung pwede nyong orderin dito mga kaparekoys.
Wow!
Oh, diba? Kung napapansin nyo mga kaparekoys, sobrang sarap siguro na talaga ng mga pagkain dito pag natikman nyo. Yan, mga pasta yan. Marami kayong pwedeng pagpilian dyan. Sa mga gustong malaman kung saan to lugar na banda, ayan po mga kaparekoys, nakikita nyo yung pangalan, D-Mall Boracay mga kaparekoys. Sa Long Beach sa Boracay mga kaparekoys. So ayun mga kaparekoys, o-order na po tayo ng pagkain mga kaparekoys. Tara at samahan nyo po ako mga kaparekoys. Let's go! So ayun mga kaparekoys, ang unang nating in-order ay ang Caesar Salad, Boss kay Ola Pasta, pero para sa akin, carbonara, at syempre hindi mawawala yung lasagna. So yun na nga mga kaparekoys, habang naghihintay tayo sa pizza, halu-haluin muna natin yung Caesar Salad. So yan na nga yung pizza mga kaparekoys, tara, kainan na! So yun mga kaparekoys, inuna kong kainin yung carbonara na tinatawag sa Italia na Boss kay Ola Pasta, Tricera Segunda Primera. So yun mga kaparekoys, kung nakita nyo kanina, nilagyan ko siya ng asin at ngayon naman paminta. At syempre hindi mawawala yung paborito ko sa lahat, yung spicy oil. So tikman na natin mga kaparekoys. Mmm. Mmm, sarap!
Yummy!
So yun mga kaparekoys, ito namang lasagna yung titikman natin mga kaparekoys. Tingnan nyo mga kaparekoys. Toink, luglag pa. So yun mga kaparekoys, titikman na natin siya mga kaparekoys. One, two, three. Mmm. Tikman natin, tikman natin. Oh, grabe, the best. Oh! Woo! So yan mga kaparekoys, ito naman yung pizza naman, yung titikman natin mga kaparekoys.
Wow!
May kasabihan nga tayo yung mga kaparekoys, no? Save the best for last. So ayan, nakikita nyo mga kaparekoys, sobrang laki.
Eh?
Grabe. Delicioso. Siyempre hindi talaga mawawala yung spicy oil mga kaparekoys. Sobrang sarap talaga niya mga kaparekoys. Lalagyan din natin ng chili pepper. Siyempre yung salt, di mawawala yan. Pati yung black pepper. So yung mga kaparekoys, kompleto, recados na ang ating pizza. Let's eat! Mmm, sarap, sarap, grabe! The best!
So yun mga kaparekoys, dito na po matatapos yung video na ginawa ko po ngayon. Sana na-enjoy po kayo. At kung meron po kayong gustong isuggest na gusto nyo pong puntahan ko dito sa Boracay, just comment down below. At huwag nyo po sanang kalimutang mag-like and share. At syempre mag-subscribe sa aking YouTube channel para lagi po kayong updated sa mga videos na gagawin ko. So yun mga kaparekoys, hanggang dito na lang po. Bye-bye!